Nga kami sa Starmall dahil bibili kami ng baunan. Kasi bukas ay, ay, hindi pala. Pasok ka na. Ano ba yun? Ipis. Alam mo, gusto ko mga ganar.
Ayun.
Ayan, mga ganito. Mga size naman to. Ayan guys, kunyari namimili kami, pero totoo namimili kami. Kasi yung aking kasa... Uy, leggings oh. Hanap ko ng size mo. twenty-eight. Size twenty-eight kahit ano, di ba? Ito na nga guys, bibilihan ko siya ng pantalon kasi ang pantalon niya punit na punit na. Panlalaki ata yan. Mamaya na, bili tayong baunan muna. Tara. Ayan na, papasok na kami sa loob. Ay, size oh.
Mahaba yun.
Walang tao. Consumption. Ayan guys, maraming mga gandang damit. Ang problema lang, wala kaming pambili. Sale sila. fifty percent daw. Ayan. Asa na ba yun?
Oo.
Hindi yung, ay ito.
Maunan? thirty percent off.
fifty percent, thirty?
thirty.
Bibili kami ng baunan ni Inday. Kasi magpapasok ka na.
Ayan.
Eh, ganito? Ang laki naman.
Mm. Hindi ah, mahaba na.
Para,
Taas pala. Ito.
pareho lang. Magkano? Uy, grabe, three hundred nine?
Ayan, ganyan.
Magkano lang to dati?
Wala pa yung off.
Yan na yata yun. Yung dati binibili ko lang ito ng magkano.
So, yung binilan natin dun sa bandang dulo eh.
Ngayon three hundred nine na.
Mm.
Dati hinahagis-hagis ko lang to eh. Ano ba yan?
Mm, ma.
Asa na ba? Ito na guys.
Pero na Ito sando mo.
Maraming bago. Ha?
Sando.
Hindi wow.
Ano?
Wala na.